Dumalo ang ilang parokyano sa misang idinaraos sa Santa Cruz Church bago po ang nakatakdang sabay-sabay na pagpapatunog ng kampana ng mga simbahan sa iba't ibang bahagi ng bansa bilang protesta kontra pork barrel. At mula sa Maynila, may ulat on the spot, si Isay Reyes. Isay?
Pia, alauna ng hapon ngayon inaasahang papatunugin ng kani-kanilang mga kampana ng may mahigit isang libong simbahan mula sa iba't ibang parte ng bansa bilang protesta sa pork barrel. Bilang protesta sa mga isyu ng P D A F o Pork Barrel, Disbursement Acceleration Program o D A P at korupsyon, planong sabay-sabay na patunugin ng mga simbahan sa iba't ibang parte ng bansa ang kanilang mga kampana. Sasabayan din ito ng pagpapatunog ng handbells. Ito ang pinanawagan ng ilang pari at pastor para iparating ang hinaing ng mga Pilipino at ng simbahan sa mga isyong pumapalibot sa ating bansa, lalo na sa larangan ng politika. Dito sa Santa Cruz Church, nagsimula ang misa alas dose ng tanghali. May ilang miyembro ng Church People's Alliance Against Pork Barrel ang nakasuot pa ng hikaw na hugis kampana kung saan nakalagay ang Abolish Pork Barrel. Malaki raw ang kahalagahan nito ayon kay Reverend Father Ben Alforque dahil sama-samang iba't ibang relihiyon, nagkakaisang lahat para lumaban. Sa tatlong minuto na papatunogin ang kampana, ito rin ang panahon para makapag-alay ng desal ang mga tao. Layon din ng misa na hilingin ang direksyon ng Panginoon sa bansa.
He took bread and giving thanks, broke it and gave it to his
Samantala, Pia, hanggang sa mga oras na ito ay patuloy nga itong misa dito sa Santa Cruz Church at alauna ng hapon nga ay papatunogin itong kampana. Yung mga tao dito, yung mga attendees ng mass ay uh, kani-kanyang hawak din ng mga handbells, lalabas dito sa entrance ng simbahan at saka papatunogin ang mga handbells at saka raw mag-aalay ng dasal. Pia?
Maraming salamat, Isay Reyes.